Coco Martin nasangkot pala sa isang aksidente habang nagsushooting sa isang teleserye na muntik na niyang ikabulag. Nabansagan bilang Primetime King dahil ang lahat ng kanyang mga teleserye ay talaga namang tinatangkilik ng milyong-milyong mga Pilipino. Isa sa pinakahinahangaang aktor at direktor sa ating panahon. Minsan na palang nalagay sa peligro ang kanyang buhay at ang kanyang showbiz career dahil sa kinasangkutang aksidente. Ang buong pangyayari nakuhanan pa ng video. Ako po si Royzi and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang ganitong video, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Rodel Pacheco Nacianceno, aka Coco Martin. Ipinanganak noong November one, nineteen eighty-one sa Santa Cruz, Manila. Ang forty-one-year-old na aktor na ito ay isa sa pinakamahusay na aktor at direktor, mapateleserye man o pelikula. Ang mga magulang niya na sina Maria Teresa Pacheco at Ramon Nacianceno ay naghiwalay nang siya ay musmos pa lamang, kaya naman pinalaki siya ng kanyang lola Matilde. Hindi naging madali ang kabataan ni Coco. Lumaki siya sa lansangan ng Novaliches kung saan sinisikap niyang lumaban sa hirap ng buhay. Hindi lingid sa kaalaman ng lahat na deboto siya ng Poong Nazareno dahil bata pa lamang ay lagi na siyang kasakasama ng kanyang lola para magsimba sa Quiapo Church. Kahit na mahirap ang buhay, nakatapos siya ng pag-aaral at nakakuha ng degree in Hotel and Restaurant Management sa National College of Business and Arts sa Fairview, Quezon City. Para matustusan ang pag-aaral, kung ano-ano mga raket ang pinasok niya katulad ng pamimigay ng flyers, pagiging barista, waiter, merchandiser at maging isang driver. Nang makatapos ng kolehiyo, nagtrabaho siya bilang O F W sa Alberta, Canada, kung saan naging janitor at bingo parlor ang aktor. Isang Filipino-Canadian na babae naman ang nangako sa kanya noon na siya ay tutulungan para maayos ang kanyang dokumento kapalit ng pagtatrabaho rito bilang isang housekeeper. Pero hindi ito natuloy, kaya naman makalipas ang siyam na buwan ay muli siyang bumalik sa Pilipinas. Taong two thousand one ang subukan ni Coco Martin ang mag-artista. Nakasama siya sa Star Circle Batch nine ng Star Magic, talent agency ng A B S C B N. Dito ay una niyang ginamit ang kanyang tunay na pangalan na Rodel Nacianceno. Hindi naging matunog ang pangalan ni Coco Martin sa unang sabak niya sa showbiz ng mga unang taon, pero noong two thousand four, nabigyan siya ng break sa show ni Kuya Germs na Walang Tulugan with Master Showman hanggang sa pinasok na nga niya ang independent film noong two thousand five.
Naging big break para kay Coco ang pelikulang Masahista noong two thousand five kung saan siya naging unang bida. Dito niya nakuha ang kanyang first Best Actor Award. Dito na nga ay naging sunod-sunod na ang kanyang mga proyekto sa indie films kung saan lalong nahasa ang kanyang talento hanggang sa nakagawa na nga siya ng maningning na pangalan sa industriya na ito at doon ay nabansagan bilang Prince of Philippine Independent Films. Matapos ang stint niya sa indie, muling sinubukan ni Coco Martin ang karera sa teleserye. Nabigyan siya ng break nang gumanap siya bilang Ramon sa teleserye ni Gerald Anderson, Kim Chiu at Jake Cuenca na Tayong Dalawa taong two thousand nine. Dito ay tinangkilik ng milyong-milyong Pilipino ang kanyang husay sa pag-arte at naging tulay nga ito para sa Coco Martin na kilala natin sa ngayon. Dito nga ay nabigyan siya ng parangal bilang Best Drama Actor for two thousand nine Star Awards for Television. Naging maningning ang karera ni Coco Martin, subalit muntik na itong maudlot nang maganap nga ang aksidente sa set ng Tayong Dalawa. Ilang linggo bago ang inaabangang ending ng teleserye. Noong September fifteen, two thousand nine, bandang five thirty ng madaling araw, habang ginagawa ang isang importanteng scene ng pakikipagbarilan ng kanyang karakter na si Ramon, isang blank round ang ginamit ng aktor, subalit aksidenteng tumama ang smoke powder nito sa kanyang kaliwang mata. Makikita sa video footage na agad na bumagsak ang aktor na tila ba namimilipit dahil sa sakit. Kaya naman agad siyang nilapitan ng mga crew ng produksyon upang sumaklolo. Narito ang video footage. Although hindi nakita sa video footage, base sa report, isang crew member ang kaagad na humingi ng tubig upang mabuhusan ang mata ni Coco Martin. Agad naman siyang dinala sa University of Santo Tomas Hospital kung saan sumailalim siya sa mga medical test upang tingnan ang kanyang mata. Pagkatapos maalis ng mga foreign chemicals na pumasok sa kanyang kaliwang mata at malinisan ang kanyang mga sugat, na-discharge din naman siya ng araw din na iyon. Dahil sa aksidenteng ito, pinayuhan siya ng doktor na magpahinga muna. Na-cancel ang ilang mga schedule niya tulad ng kanyang shooting sa Maalaala Mo Kaya at maging ang kanyang final scenes para sa ending ng Tayong Dalawa.
Makalipas naman ang tatlong araw ay nakabalik uli siya sa trabaho. Ayon sa isang interview sa kanya, sinabi niya na madami siyang natamong sugat sa muka. Sinabi rin ni Coco Martin na medyo malabo pa ang kanyang kaliwang mata dahil nasunog nga ng bahagya ang first layer nito. Swerte naman daw dahil hindi na kinakailangan pa ng operasyon para sa kanyang mata na nakuhaan daw ng copper mula sa blast. Matapos ang aksidenteng ito, hindi na napigil pa ang tuloy-tuloy na pagsikat ng aktor.
Sa aksidente.
Minahal siya ng marami sa kanyang pagganap sa napakaraming pelikula at mga palabas sa telebisyon kung saan nakatrabaho pa niya ang mga batikan at mga premyadong artista ng ating bansa. Taong two thousand twelve, bumida siya sa teleserye na Walang Hanggan, kapartner si Julia Montes. Dito na nga siya nabansagan bilang Prince of Philippine T V Series. Nakagawa rin siya ng napakaraming mga pelikula hanggang sa noong twenty fifteen. Pinagbidahan na nga niya ang T V adaptation ng pelikula ni Fernando Poe Junior Dito na nagsimula ang F P J's Ang Probinsyano na tumagal ng halos pitong taon dahil naman sa tuloy-tuloy na suporta ng napakaraming Pilipino. Hindi naman naghintay ng mahabang panahon ang maraming fans ni Coco Martin dahil February twenty twenty-three, muling nagbalik sa T V screen ang aktor sa isa pang T V adaptation ng pelikula ni F P J na Batang Quiapo. Sa tagumpay na ito ni Coco Martin, tinatayang aabot sa twenty million U S dollars o one point one billion pesos ang tinatayang net worth ng aktor as of twenty twenty-three base sa website ng Celebrity Net Worth. Sa kasalukuyan ay twelve years na niyang partner sa buhay ang aktres na si Julia Montes na inamin lamang nila noong May twenty twenty-three. Throughout his career, maraming natanggap na awards at mga papuri ang aktor dahil nga sa kanyang husay at talento sa pag-arte tulad ng Gawad Urian at FAMAS Awards. Ang buhay at tagumpay ni Coco Martin ay isang inspirasyon sa marami. Mula sa mahirap na buhay, nagsumikap siya hanggang sa marating na nga niya ang tugatog ng tagumpay. Ang kanyang dedikasyon sa kanyang trabaho, pagiging versatile actor at ang kanyang commitment sa kanyang mga values ang talaga namang minahal sa kanya ng mga Pilipino at lalo na ang mga sumusuporta sa kanya. Para sa inyong reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. Muli, ako po si Royzi. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating channel.